Ma'am, si Sergeant Kausapin, na-locate na?
I understand may efforts po to locate him at nandun na po tayo ngayon sa estado po na the CIDG is conducting manhunt investigation to locate the whereabouts po ni Jeremy Kausapin because it is very vital po na ma-locate po at mapasailalim po sa custody natin itong si Jeremy Kausapin dahil hindi lang isang beses na mention ang pangalan niya during the Quadcomm Committee at maaaring meron siyang mga alam na information that would substantiate yung claim po nila Santi Mendoza at Nelson Mariano na sinasabing mismong itong si Jeremy Kausapin alias Tox ang nagbibigay at nagfi-feed sa kanila ng information. And in fact, it was Jeremy Kausapin who allegedly gave the 300,000 as a payment doon sa ginawang pagpatay kay Barayuga. So definitely, priority po ng CIDG na makuha po itong si Sergeant Kausapin po. And we, again, we will like to take this opportunity to appeal to Kausapin and of course to his family na it would be in his best interest to cooperate with the CIDG po.
Ma'am, yung asawa, walang nabanggit tungkol sa kung nasaan?
Wala po siyang nabanggit. Ang sinabi nga lang po niya nung pumunta po doon yung mga pulis ay ito lang po, iniwan sa kanya, umalis daw po sa kanilang tahanan, iniwan sa kanya yung letter of resignation, pati yung baril ay sinurrender at wala na po siya, hindi daw po niya alam accordingly kung asaan daw po yung kanyang asawa.
Ma'am, ano na pong status niya ngayon after yung resignation niya?
Well, kung hanggat hindi pa lumalabas po yung kanyang order, yung kanyang resignation at hindi po siya nagre-report ay he will be considered absence without official leave po.
Ma'am, sorry, ma'am, can you explain lang, ma'am? Pag ba, aarestuhin ba siya? May warrant ba siya?
Wala pong warrant, wala pong warrant. Definitely ang direction po ng CIDG, definitely for any individual na meron pong posibleng may papel, malaking papel sa isang kaso, whether connected nga po dito kay Barayuga or sa ibang kaso po, ang gusto ng PNP ay makausap siya at po pwede naman siya pong mag-appear with his counsel. Hindi naman yun i-deny ng PNP kung he will deem it necessary na mag-appear po siya sa CIDG with his counsel. Karapatan po niya. What is important is it is for his own security and safety na mapasailalim po siya. Kung totoo man po na doon sa mga revelation na marami po siyang alam, not only in the case of Barayuga, ay we will not be discounting the possibility na yung maaaring mga nag-utos sa kanya ay would somehow think to at least silence him. So yun yung nakikita natin. Ang interest natin is proteksyonan din siya and at the same time to also give him the chance to To hear his side of the story po.
So pag nalocate po siya, ma'am, i-invite lang siya?
Yes po, ma'am, kasi wala pa naman pong warrant of arrest. Definitely po, wala po. So yung hindi po siya aarestuhin until such time na warrant of arrest. Sa ngayon po ay nandun pa po tayo sa iimbitahan po siya ng CIDG. I'm not sure po kung kasama po siya doon sa na-issuehan po ng subpoena po. Kanina po, ang sabi po ni Colonel Poklay po ay may mga nilabas na po silang subpoena, but I'm not sure kung sino-sino pong mga individual yung pinadalhan po ng subpoena.
Pag nag-refuse po siya, ma'am, dahil invitation po?
Well, once you ignore po ang isang subpoena po ay you can be charged for contempt po kasi that is a subpoena powers po ng CIDG. Pag in-ignore mo po yan, there is a corresponding case that may be filed against him po.
Ma'am, may police colonel daw sa Pro 12 na sangkot sa sexual harassment sa isang police recruit. Gaano po totoo po ito, ma'am?
Nakausap ko po mismo si General Gulmatico po, yung acting director po, officer in charge po ng Police Regional Office 12, and according to him ay nagkausap na po sila ng Regional Interior Affairs Service po ng Region 12 at iniimbestigahan na po itong kaso po na ito. He committed to get to the bottom of this at hindi po niya kukonsintihin kung totoo man po ito at ay hindi po niya hayaan na ang isang individual, lalo't ang sinasabing perpetrator o may kinalaman dito sa kaso po na ito ay isang third level officer po. So how much more na isang third level ang involved po dito. So ang sinabi po niya is he wants to assure everyone, particularly yung victim mismo at ang kanyang pamilya na hindi po niya ito tolerate. This is precisely the reason kung bakit nakiusap siya at nag-request po na ang IAS po ang mag-imbestiga po dito to preclude any notion na magkakaroon po ng pagtatakip o whitewash dito sa gagawin pong investigation.